Panibagong luto na naman. Panibagong araw. So, ayan. Tampulos mamaya. At may bisita daw si Chef Ken. Pakita namin sa inyo kung ano ang niluto ni Chef Ken.
Pangpulutan kay Kuya Dudes. Meron kami ngayon chumbeli.
Ayan. Oh.
Tsaka crispy pata.
Lechon belly.
Tsaka sisig.
Tapos to. Wow, crispy pata. Ito, sisig.
Oo, sisig.
Yan guys, nilagyan na ng yelo para maganda yung putok-batok mamaya niyan. Ay.
Yan o.
Yan, oh.
Ering sabaw na rin, gagawin naming nilaga. Soup ba?
Oh, sarap ng sabaw. Ano, mamaya papakita namin sa inyo kapag pinipirito na to. Ay, siguradong marami-raming alak ang mauubos. Mamaya ni Kuya Dudes at ni Kevin. Okay. Ayan, ay. Oh.
Oh, lagutok din rin, oh.
Sarap. Sige, mamaya ulit. Pag pinipirito na, papakita namin sa inyo. Yan guys. Inuuna muna namin ang tenga, pangsisig.
Crispy sisig.
Oh, yan.
Batangas version.
Okay na yan. Kakatakot.
Meron kaming rining soup, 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 soup.
Baka.
You know?
Aray, tapos nilaho ka ng soup. Oo. Oh.
Ay, wow. Kuya Dudes, handang-handa na ere.
Ayan. Ano yan? Belly.
Belly, oh.
Ah, ito naman. Sunod. Belly. Oh. <laughs> Ay, kakatakot. Kaya di makadais. Oh.
Grabe. Mga nakulo.
Tingnan natin yan mamaya. Guys. Ito, sisig. Binabanata na. Oh.
Ere ka mo ang ano, ang unang salang, oh.
Ito. Oh, unang salang.
Oo.
Yun. Oh.
Wala pa ba aking kaibigan?
Ngipin lamang ang tatanungin.
Kuya Dudes, ngipin mo lang ang tatanungin.
Yeah. Oh. Ito na, ang gawain sisig. Ay, oh.
Tengat maskara.
Tenga at maskara. Sisig na, mamaya. Sarap niyan. Ah, malalasing pa ba pagkaganyan? Pinaka-importante dyan, huwag isusuka at sayang ang pulutan. Oh. Yan, ako.
Ere naman, oh.
Crispy pata naman. Oh.
Dalawang crispy pata. Yan. Hindi mo tayo makalapit at tumatalsik.
Ayun, oh. Oh.
Ayan. Pata.
Ah, talsik, oh.
Oh, guys. Oh. Okay na. Ito.
Okay na ang belly. Oh.
Ito, ipipirito pa ng isa yata, no?
Oh, ito na lang. Isang, ano lang to, isang palutungan na lang ng balat. Okay na.
Oh.
Oh.
Tanpulots. Lasing na naman. Ang mga taga Batangas. Layo tayo, layo. Paputok. Oh, yan. Mamaya makikita nyo sa lamesa. Ihahain. Guys, ito na. Mapapasabak na naman tayo. Ay, oh. Sarap. Yan. Let's go, guys. Shot, shot, shot.